Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Aguilar. Ito po ang aking Day 27 devotion para sa ating 365 Daily Devotion na pinamagatang Pinili ko ang Diyos o Pinili ako ng Diyos. At ang Bible verse po natin matatagpuan sa Ephesians 1 verse 4-7. At ang sabi po dito, "For He chose us in Him before the creation of the world, to be holy and blameless in His sight. In love, He predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with His pleasure and will, to the praise of His glorious grace, which He has freely given us in the one He loves." Sa Tagalog naman po, bago pa likhain ang sanlibutan ay pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo at upang tayo maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinili niya tayo upang maging anak niya sa pamamagitan ni Jesucristo, ayon sa kanyang layunin at kalooban. Sa gayon ay kanyang kaluwalhatian ng kanyang kagandahang loob na sagana niyang ibinigay sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. At ang teachings po naman natin ay number 1, we are responsible while God is sovereign. Tayo daw po yung responsable sa mga ano natin, sa mga actions natin. While naman si God, siya in control sa atin na siya nagkocontrol sa atin. Siya yung kaligtasan, pinili niya tayo. Pinili niya tayo, hindi niya tayo pumili sa kanya. Si God yung pinili, si God ang pumili sa atin, which is napaka-blessed natin, di ba? Kasi si Lord na mismo yung pumili sa atin, di ba? Hindi na tayo yung parang inanuhan pa ng choices. Kasi siguro kung may choices tayo na iba, baka may tendency na hindi na, syempre, kung madaming mga mapanlinlang sa mundo, baka hindi pa natin siya mapili kahit sobrang banal, kahit banal na siya, gano'n, di ba? Siyempre, madami nang way ngayon ng panloloko. Pero ang blessed lang natin kasi si Lord, si Jesus Christ mismo yung pumili sa atin. O ang Diyos mismo pumili sa atin. Ito, number 2 po, we choose God because He first chose us. As, ayun nga po, pinili natin si Lord kasi siya ang pumili sa atin. Minahal niya tayo, kaya minamahal natin siya. Ginagalang natin siya kasi ginagalang niya tayo. Ganun. Parang vice versa lang po.
And number 3 po, we are eternally saved in Christ. Ito po, sobrang blessed natin dito kasi walang, sabi po dito na eternally, walang hanggang kaligtasan, walang hanggang kaligtasan po. Parang habang buhay tayo ligtas kasi habang buhay tayo nasa Kanya dahil pinili niya tayo. Dahil, He first chose us, diba? Napaka-blessed natin, mga followers niya. And applications naman po, number 1, put your trust in the grace of God in Christ. Yung pagtitiwala natin, parang ibigay natin sa biyaya ni Lord. In the grace of God in Christ. Ayun po. Yung pagtitiwala natin sa Kanya, parang ibigay natin ng buong buo. As in, parang kung sa magulang natin, di ba? Sobrang tiwala natin, dapat ganun din sa Kanya. Kasi magulang din natin siya, pinili niya tayo, di ba? Kaya kailangan din natin siyang piliin. And number 2, ponder upon God's love and grace today. Tawag dito, i-meditate natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Huwag natin kakalimutan na lagi natin isabuhay na si Lord ang pumili sa atin. Nauna niya tayo, siya una yung pumili sa atin bago natin siya piliin, di ba? Napaka-blessed natin tao. And number 3, praise God last po. Praise God because we do not lose all salvation, di ba? Tingnan mo, parang, yung kung ano ginawa ni Lord kung bakit tayo ganito ka-blessed, di ba? Ito yun yan, forever secure tayo sa Kanya, di ba? Kasi we do not lose our salvation. Habang buhay ang kaligtasan natin. Kahit hindi naman tayo karapat-dapat kasi makasalanan tayo mga tao. Pero dahil sa pag-ibig niya, sa pagmamahal niya sa atin, grabe yung pagmamahal niya sa atin. Ito, tayo, secure tayo, forever secured sa Kanya. Walang hanggang kaligtasan. Ganun. Kaya ang kailangan natin gawin, sambahin natin siya, pasalamatan siya sa araw-araw na ginawa niya sa buhay natin. Sa unang-una pa lang, yung paggigising ka pa lang sa umaga, di ba? Mulat mo pa lang yung mata mo, blessing na yun. Kaya yun yung tanging way natin na ipabalik sa Kanya, di ba? Kasi, biruin mo yun, secured na tayo forever pa. Hindi lang secured ngayon, hindi secured bukas, hindi secured next week, hindi secured next month, kundi forever. Kasi nga, di ba, we do not lose our salvation. Kaya puri natin si Lord. Pinuri natin si Lord, secured tayo sa Kanya. Pinuri, sambahin natin siya. Obey natin lahat ng salita niya, di ba? Parang maganda, i-meditate natin yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin, di ba? Pag ganun, sambahin natin siya at pasalamatan sa araw-araw. And yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo.
Huwag po natin kalimutan i-share to sa ating mga mahal sa buhay. At huwag natin kalimutan alalahanin na si Lord ang pumili sa atin bago natin siya piliin. Siya ang nauna sa lahat-lahat. And yun lamang po, and God bless po sa ating lahat.